Hello, KaHomeBiz! Welcome sa ating KaHomeBiz Daily Diskarte. Mga KaHomeBiz, kung walang bumibili, ano ang diskarte mo? Real talk, KaHomeBiz, minsan kahit anong sipag mo, matumal talaga. Pero ang tanong, reactive ka ba? Or may next move ka na agad? Ito ang ilan sa ating mga tips. Una, mag-audit ka at hindi mag-panic. Check mo na agad, baka yung mga ino-offer mo pala, mga outdated na. Baka hindi na siya tugma sa gusto ng mga market ngayon. So, be ready to innovate and go with the change of time. Minsan, konting tweak lang sa pricing, sa packaging, sa wording, boom, may benta ulit. Pangalawa, magtanong. Huwag mahihiyang magtanong sa iyong customer. Message mo yung mga dati mong customer. Tanungin mo sila, ano ba yung mga dating nagustuhan nila, ano yung mga pwedeng ayusin, parang magkumuha ka ng feedback. Hindi naman weakness ang magtanong. Actually, diskarte yan kung gusto mong magtagal sa iyong negosyo. Alam kong meron ka pang gustong idagdag, pa-comment naman below para sa ating daily diskarte. Ayan, kung gusto mong araw-araw na may kakampi, may aral, may daily reminder sa iyong pagnenegosyo, sumali ka sa KaHomeBizNation Group. Dito, diskarte hindi lang para sa benta, kundi para sa buhay nating mga negosyante. Laban lang pero with strategy. I'm Marissa Martinez at ito ang iyong KaHomeBiz Daily Diskarte.